Hello everybody. Today is January 1st, 2025. Happy New Year sa inyo lahat dyan. At sa Pilipinas at saka dito. Ayun, sinabi ko kanina, papasalamat ako kay BNT, ay, o kay Pooretas, kay Andrew, kay Mother Queen, kay Jessica, BNT Jessica, at saka kay BNT Bebang na chinat ko silang lahat. Masaya lang sila, nakapag-chat ako sa kanila. Na good vibes naman ako, positive naman ako sa kanila. Diba? Para sila tunay na kaibigan na kakachat ko, diba? Parang totoong tao na kakachat ko sila lahat. Siyempre si BNT Balong, GM, at saka si Jeko. Salamat. Lahat nakilala ko ang mga BNT. Kahit si Mother ko, kilala ko na yun. Kasi na-chat ko na yun sa personal sa video. Yun. Saya nila. At itong 2024, January 29, 2024, namatay yung stepfather ko noon. Kaya hindi namin makakasama itong Christmas ko New Year. Kasi nauna pa yung stepfather ko, di ba? Okay lang, good vibes naman tayo lahat-lahat. Ngayong New Year na to, lahat tayo ay good vibe. Good positive, positive lahat. Good friends, friendships, lahat. Yun. Masaya lang ako sa sarili ko ngayon kasi may tunay kaibigan ako sa katulad ng BNT, kay Mother Queen, dyan sa Pilipinas, nachachat ko sa personal. Siyempre na personal, kung gusto mo magbakasyon sa Pilipinas, siyempre makikita ko din silang lahat, diba? Para mag-good vibes tama tayo lahat. Good, sabi ni Jesus, ni Lord, mag-good vibes ka na lang sa mga kaibigan man tunay. At saka, lagi tayo masaya ng lahat itong bagong taon na to. Ang New Year's resolution ko ay exercise naman ako, mag-exercise dito sa kwarto. Siyempre, mag-gym kung anong gusto kong gawin para losing weight na rin ako. Itong neck ko, tanggalin ko na itong sa neck kasi Pangat yung sa next, tumata dito sa gilid na to. Yan lang, nag-good vibes na ako sa inyo. Masaya-masaya today. Lahat ay masaya. Lagi good vibes tayong lahat. Hindi malungkot. Iwanan natin ang 2025. Nandito tayo sa 2024 na. Yun ang sasabihin ko sa inyo. Lagi tayo mag-comment na positive, not negative. Okay? Yun. Sana susunod naman, gusto magkaroon ng video itong kinakausap ko sa inyo, gusto mag-channel sa aking sarili dahil gusto gumawa ng skin care ko sa mukha ko. Kung anong unang-una kong gagawin sa mukha ko. Siyempre, wala naman akong pimples. Hindi ako nagkakaroon ng pimples. Kahit nagkapag-period ako, hindi ako nagkakaroon ng pimple kasi sensitive naman yung mukha ko. Ayan, you know, shiny. Yun. Yun lang sasabihin ko sa inyo. Parang konting, konti lang ng aking i-chat sa inyo, di ba? Yun. Kung tama yung chinachat ko sa inyo, yun ang sandali, di ba? At mahaba kung gusto kong gawin, di ba? Yun lang sasabihin ko sa inyo. Salamat sa inyo lahat. Mag-comment kayo, mag-subscribe, and like and share. Good night. Goodbye. Ma.